Sa unang eksena, ang isang lalaki na si Chuso ay hawak ang papel na may maikling sulat. Sa kanyang tabi ay naroon ang isang mama na gustong humiram ng lighter para sindihan ang kanyang hawak na sigarilyo. Tinanong siya ng mama kung alam niya ba kung ano ang kanyang hinihintay. Pagkatapos ay nagparinig ang mama tungkol sa kahulugan ng buhay. Si Chuso ay naghihintay sa isang tao na makakasama niya sa paglalakbay sa buhay. Sa kabilang dako, si Sujin ay anak ng isang mayamang pamilya. Labis ang pagmamahal sa kanya ng kanyang mga magulang mula noong siya ay bata pa. Namumuhay siya ng maayos sa mga material na bagay, ngunit sa kabila nito ay mayroon siyang malubhang karamdaman sa amnesia. Sa ibang eksena, si Sujin ay naroon sa train station kung saan naroon si Chuso. Hawak niya ang dalawang tiket habang patingin-tingin sa kanyang orasan. Si Sujin ay sobrang balisa sa oras na yun dahil hindi pa rin dumarating ang kanyang hinihintay na boyfriend. Hanggang sa huling biyahe ng train ay wala siyang napala sa kakahintay. Sa simula ay sinadya ni Sujin na makipagtalik sa kanyang boyfriend, ngunit bigla na lang siyang iniwan. Sa kanyang kalungkutan, pumunta si Sujin sa isang convenience store para bumili ng Coke. Pagkatapos na umalis sa tindahan ay naalala niya na naiwan niya pala ang nabili niyang Coke. Nang bumalik si Sujin sa tindahan ay nakita niya na nawawala ang nabili niyang Coke. Nagkataon na naroon din si Chuso na nagmumukhang pulubi sa kanyang harapan na may hawak na Coke. Naisip niya na kinuha ni Chuso ang kanyang nabiling Coke. Inagaw niya ang Coke na nabuksan na ni Chuso at ininom niya. Nang maubos niya ay dumigil siya sa harap ni Chuso. Pagkatapos ay umalis papunta sa estasyon ng bus. Pagkasakay niya sa bus ay napagtanto niya na wala sa bag niya ang kanyang wallet at naisip niya na baka naiwan niya sa loob ng tindahan. Kaya bumalik siya sa convenience store upang hanapin ang cashier. Nakita ng cashier ang pagdating ni Sujin kaya inilabas niya ang wallet at ang Coke na nabili ni Sujin. Sa oras na ito ay napagtanto niya na nagkamali siya sa pag-aakala na kinuha ni Chuso ang kanyang Coke. Sa sumunod na araw, si Sujin ay pumasok sa trabaho sa bago niyang pinapasukang kumpanya. Sa sandaling dumating siya sa bago niyang environment, ang kanyang mga bagong katrabaho ay nagsimulang nagchismisan, at sinasabi na si Sujin ang third party na sumira sa pamilya ng ibang tao. Inakusahan siya ng kanyang mga katrabaho ngunit hindi nila alam na si Sujin ay niloko at isa rin siya sa mga biktima. Isang araw, nagkaroon ng ilang problema sa renovation ng kumpanya na pinapasukan ni Sujin, kaya humingi siya ng tulong sa kanyang ama para kumuha ng taong tutulong sa renovation.
Nataon na nagtatrabaho si Chusu sa construction site ng kanyang ama, at siya ang ipinadala. Nang muling makita ni Sujin si Chusu ay medyo na-guilty siya dahil sa kanyang nagawa. Ngunit si Chusu ay parang nakalimutan na ang nangyari. Ngunit sa break time, nang si Sujin ay bumili ng Coke sa vending machine, dumating si Chusu at kinuha ang kanyang Coke at ginawa din niya ang kagaya ng ginawa ni Sujin sa convenience store. Kinagabihan, habang naglalakad si Sujin ay naaalala niya ang nangyari at napapangiti na lang. Sa oras na yon, pumara siya ng taxi ngunit biglang hinablot ng isang snatcher na sakay ng motorsiklo ang kanyang bag. Nagkataon naman na nakita ni Chusu ang pangyayari mula sa rearview mirror ng kanyang sasakyan. Kaya napigilan niya ang snatcher. Binuksan niya ang pinto ng sasakyan at saktong bumangga ang motorsiklo kaya tumilapon ang snatcher. Nakatulong ito upang mabawi ni Sujin ang kanyang bag. Inayos ni Chusu ang bag ni Sujin at inabot sa kanya. Pagkatapos ay ipinagmaneho ni Chusu si Sujin pauwi sa kanilang bahay. Habang naglalakbay ay naramdaman ng dalawa ang pag-usbong ng pag-ibig mula sa kanilang puso. Mula noon, si Sujin ay nagsimulang magpaganda. Pagkatapos ay kumukuha siya ng pagkakataon para magkausap sila ni Chusu. Palagi ring naiisip ni Chusu si Sujin. Kinagabihan, nagiinuman sila Chusu kasama ang kanyang mga kaibigan habang inuukit niya ang itsura ng babae sa isang kapiraso ng kahoy. Pagkatapos ay kunwaring napadaan si Sujin kasama ang kanyang mga kaibigan at sinabi ni Sujin na nakita niya si Chusu kaya lumapit sila. Umupo si Sujin sa tabi ni Chusu at ang kanyang mga kaibigan ay umupo sa tabi ng mga kasamahan ni Chusu. Nilagyan ni Chusu ng alak ang isang baso at sinabi niya kay Sujin na pagkatapos niyang inumin ang alak, sila ay magiging magkasintahan. Pagkatapos inumin ni Sujin ang alak ay pumetak sa kanyang labi at hinalikan siya ni Chusu. Simula noon ay heto na sila. Bagaman ang kanilang estado sa buhay ay magkaiba, ay mabilis na namuo ang pag-ibig sa kanilang puso. Simula noon, madalas na silang nagkikita. Tinuruan ni Chusu si Sujin kung paano maglaro ng baseball. Upang maabot ang sosyal na katayuan ni Sujin ay nag-aral siya ng architectural. Si Sujin ay maingat na gumawa ng tuxedo para kay Chusu. Kalaunan ay natanggap ni Chusu ang kanyang architectural certificate. Sa panahong ito, ang dalawa ay napakasaya. Nang dahil na rin sa impluwensya ng bawat isa, nagpatuloy sila na mas mapabuti pa ang kanilang pag-iibigan. Pagkatapos ng nakaraan nilang pagkikita, nais ni Sujin na magpakasal kay Chusu. Gusto rin ng kanyang ama na makilala ang kanyang kasintahan, ngunit tumanggi si Chusu na makipagkita sa kanyang mga magulang dahil hindi pa ito handa. Itinuring niya si Sujin bilang isang prinsesa ngunit nagkataon na hindi nagkatugma ang kanilang katayuan sa buhay.
Pinilit niya si Chuso na ituloy ang pakikipagkita sa kanyang mga magulang ngunit tumanggi pa rin si Chuso. Kaya gumawa ng paraan si Sujin upang magkita si Chuso at ang kanyang mga magulang nang hindi nalalaman ni Chuso. Habang naghahapunan ang magkasintahan, dumating ang mga magulang ni Sujin sa parehong restaurant at nakita nila si Chuso. Nagdahilan si Sujin na pupunta sa banyo upang magkausap si Chuso at ang kanyang mga magulang. Pagkatapos na umalis ni Sujin, ang kanyang ama ay mukhang nalungkot dahil hindi niya matanggap na isa palang construction worker ang kanyang magiging son-in-law. Kaya hindi siya nagdalawang isip na maging prangka sa binata. Sa parehong oras, si Sujin ay lumabas mula sa bathroom at biglang nakalimutan ang layunin kung bakit siya naroon. Lumabas siya sa restaurant, pagkatapos ay bigla siyang nawala ng malay. Dumating si Chuso at binuhat niya si Sujin upang dalhin sa ospital. Sa kabutihang palad ay naging maayos ang lagay ni Sujin maliban sa nalaman ng doktor na mayroon siyang anemic. Nang si Sujin ay nagising, niyakap niya si Chuso ng mahigpit at nakita ito ng kanyang ama. Bagaman wala siyang abeso na magkatuluyan sila ni Chuso ngunit hindi niya kayang makita na ang minamahal ng kanyang anak ay mawawala, kaya sa wakas ay pumayag din siya na ikasal ang dalawa. Pagkatapos ng kasalan, ang relasyon ng dalawa ay mas lalong tumibay. Naging masaya ang kanilang pagsasama at ang karera ni Chuso ay tuloy-tuloy sa pag-angat. Natanggap ni Chuso ang kanyang unang proyekto. Sa kanyang presentation ay nakaramdam siya ng kaba ngunit unti-unti rin siyang kumalma pagkatapos na hawakan ang himelo na tinahi ng kanyang asawa. Sa huli ay nanalo ang kanyang disenyo sa bid at matagumpay na pinirmahan ang kontrata. Sa ganitong paraan, naramdaman ng mag-asawa ang labis na kasiyahan. Kalaunan, ang ama ni Sujin ay unti-unting napapahanga kay Chuso dahil sa kanyang sipag at dedikasyon sa kanyang trabaho. Sa wakas, si Chuso ay nagkaroon na ng kanyang sariling kumpanya at planong gamitin ang kanyang ipon para sa pagpapagawa ng bahay nila ni Sujin. Sa parehong araw, hindi niya inaasahan ang pagdating ng kanyang ina sa kanyang opisina upang manghingi ng tulong dahil ito ay nagkautang ng malaki. Iniwan siya ng kanyang ina noong siya ay maliit pa, kaya si Chuso ay nagtanim ng galit sa kanyang ina, at higit pa ay hindi niya rin babayaran ang mga utang ng kanyang ina. Nalaman ni Sujin ang tungkol sa ina ni Chuso. Naalala niya ang isang drawer kung saan pinagbawalan siya ni Chuso na wag itong galawin. Palihim niyang binuksan ang drawer nang si Chuso ay tulog na. Nalaman niya na ang ina ni Chuso ay nagkaroon pala ng utang sa nakaraan, kaya ito ay nakulong nang hindi ito nakapagbayad. Ipinanganak niya si Chuso nung siya ay 17 years old pa lamang. Marahil ay hindi niya nagawang alagaan ang bata bilang isang teenager. Umaasa si Sujin na matutulungan niya ang kanyang asawa na mailabas ang sama ng loob mula sa kanyang puso at tanggapin na mayroon siyang ganong miyembro ng pamilya. Sa huli ay nalutas din ni Sujin ang conflict sa pagitan ni Chuso at ng kanyang ina. Ginamit ni Chuso ang lahat ng kanyang ipon para mabayaran ang lahat ng utang ng kanyang ina.
Nang dahil dito ay bumalik sila sa dati nilang estado. Inaaliw ni Sujin si Chuso na siya namang nagpapasaya kay Chuso. Naging maunawain si Sujin bilang asawa kaya naman walang inaalala si Chuso. Niyakap ni Sujin si Chuso dahil sa pagiging dakila nito sa pagmamahal sa kanya. Habang tumitibay ang pagmamahalan ng mag-asawa, sa kabila nito ay naging malubha ang amnesia ni Sujin. Ito ay nalaman niya sa kanyang taunang medical check. Sinabi ng kanyang doktor na mayroon siyang Alzheimer's disease, kung saan unti-unting mawawala sa kanya ang lahat ng kanyang alaala. Si Sujin ay hindi napigilang umiyak. Hindi niya gustong makalimutan ang kanyang pamilya at si Chusu. Kaya sa sumunod na araw, nag-resign siya sa kanyang trabaho at nagpasya na gugulin ang natitirang oras sa pamumuhay kasama si Chuso, bago pa tuluyang mawala ang kanyang alaala. Laging naiisip ni Chuso ang kanyang asawa na sadya lang napabaya kaya nakakalimutan ang mga bagay. Hanggang isang araw, nakita ni Chuso na ang lunchbox na hinanda ni Sujin ay naglalaman lang ng kanin. Pagkatapos ay napagtanto ni Chuso na may mali. Pinuntahan niya ang doktor ni Sujin at nalaman din niya ang katotohanan. Sa ibang eksena, si Sujin ay naglalakad sa kalsada kung saan nakalimutan niya ang daan pauwi sa kanilang bahay. Aksidenteng nakita niya ang kanyang ex-boyfriend at sa oras na yun ay nasa isip niya na sila pa rin ang kanyang ex-boyfriend. Ilang saglit pa ay bigla niyang naalala na may mali at iniwan ang lalaki. Gabi na nang nahanap ni Chusu si Sujin sa baseball field. Hindi na kaya ni Sujin na magkunwari pa. Sinabi niya kay Chuso na mayroong pambura sa kanyang ulo at natatakot siya na isang araw ay makakalimutan niya si Chuso kaya gusto niyang makipaghiwalay. Ngunit si Chuso ay tumanggi at naniniwala na walang makapaghihiwalay sa kanilang pagmamahalan. Sa sumunod na mga araw, upang mapadali na matandaan ng kanyang asawa ang mga bagay, naglagay si Chuso ng mga notepad sa lahat ng sulok ng bahay. Ngunit ang kondisyon ni Sujin ay mas lalong lumala. Hindi lang niya itinuring ang kanyang ex-boyfriend bilang kasintahan kundi inuwi pa niya sa kanilang bahay. Dumating din ang araw na wala nang pagpipigil sa kanyang sarili. Umihi na lang siya sa harap ng lahat. Gayunpaman ay iniintindi pa rin ni Chuso ang kalagayan ni Sujin. Niyakap at binihisan niya si Sujin. Kinaumagahan, bago umalis si Chuso para magtrabaho ay pinigilan siya ni Sujin, at sinabi na sobrang mahal niya si Chuso ngunit tinawag siya sa pangalan ng kanyang ex-boyfriend. Nalungkot si Chuso nang marinig niya ang pangalan ngunit sumagot si Chuso na mahal niya rin si Sujin. Nang umalis si Chuso, nakita ni Sujin ang larawan na nakadikit sa isang aparador, at naalala niya na ang kanyang asawa ay si Chuso, ngunit alam niya na nasaktan niya si Chuso.
Nang si Chuso ay nakauwi na ay nadatnan niya na wala ng tao sa bahay ngunit may isang sulat sa lamesa. Upang wakasan ang napakasakit na pagsubok sa buhay, gusto ni Sujin na bigyan ng kalayaan si Chuso. Nag-iwan si Sujin ng divorce letter sa kanyang ama at pinapirma kay Chuso. Ngunit pinunit lang ito ni Chuso. Makalipas ang ilang oras, nakatanggap si Chuso ng isang sulat mula kay Sujin. Nalaman niya kung nasaan si Sujin base sa nakalagay na address sa sulat. Pero nawala na sa alaala ni Sujin si Chuso. Gayunpaman ay hindi sumuko si Chuso. Pinuntahan niya si Sujin, at dinala niya sa convenience store kung saan sila unang nagkita. Sa loob ng convenience store, ay naroon ang kanyang pamilya at mga taong kakilala niya. Ang mga pamilyar na mukha ang nagpabalik sa alaala ni Sujin. Hindi niya mapigilang umiyak at nagising sa ganitong paraan. Pagkatapos ay tinanong niya si Chuso, "Nasa langit na ba ako?" Ang pelikulang ito ay nagbibigay kasiyahan sa lahat ng ating mga pantasya tungkol sa pag-ibig. Ang pag-ibig ay maaaring hindi masigla, ngunit kapag ikaw ay nasa pinakamadilim at nakakaramdam ng lungkot, bibigyan ka ng liwanag ng mahal mo. Gusto nating mahalin at alagaan ang ating mga mahal sa buhay kapag kailangan nila tayo. Gayun din, isang araw kapag tayo ay tumanda at mawawala ng alaala, sana hawak pa rin ng ating mga mahal sa buhay ang ating mga kamay.